Eh, sir, yung daw kasing picture, parang kuha sa bahay mismo ng dating Pangulo. So parang intimate set. <laughs>
Sir, di ba nag-hearing din kayo sa POGO? May committee report na ba tayo doon? Or Anong
Meron. Ang committee report namin doon is if the government nga decides, meaning Malacanang, kasi sila naman regulating agency. O hindi naman yan papel ng Senado na i-regulate ang POGO. Sa atin lang, ang committee report natin is limited to recommendations. We have to recommend to Malacanang na kung i-ban ang POGO, dapat i-scale down, ay bigyan ng adjustment period, one year or 2 years na adjustment period. Yun ang aming initial na nasa committee report namin. Pero ngayon, dahil nga sa mga development ngayon, yung committee report na yun, okay na yun, ipasa yun, pero stand ko, personal stand ko ngayon, okay na ako kung direkta na, na right away, hinto ang POGO. Dahil because of national security issues.
Okay, Daniel.
Sir, ano pong take nyo lang dun sa controversy dun kay Mayor Alice Guo?
At kilala niyo ba yun siya?
Hindi ako masyado nagsubaybay, ha? Hindi ako naka-attend ng hearing niyan, ha? Pero ang importante dyan, siguruhin talaga na Pilipino siya. Kung hindi siya Pilipino, she should go home.
So, sir, hindi niyo siya kilala?
Go home to her home country kung hindi siya Pilipino.
Sir, meron po kasing nilabas si Senator Risa Hontiveros kahapon na picture na I think kasama si former President Duterte. Meron ba kayo information? Kakilala ba ni Mayor Digong or kayo, sir?
Wow. Wala akong information, pero anybody naman magpapaselfie sa senador eh. Sa presidente. Ako nga eh, mga drug lord na doon sa Lanao, nakapaselfie sa akin. Hindi ko alam, drug lord pala yun. Eh paano? Eh, hindi naman siya magsabi, "Sir, drug lord ako. Magpapaselfie ako sa'yo." Oh, paano yun? Eh, politiko ka eh. Eh, sige, selfie, selfie, selfie. Mamaya-maya, pag alis ng drug lord, sabi sa isang taga Marawi, "Sir, nagpa-picture ka. Drug lord yun, sir, yung nagpa-picture sa'yo." O ano pang magawa ko ngayon? Tapos ng selfie.
Eh, sir, yung daw kasing picture, parang kuha sa bahay mismo ng dating Pangulo. So, parang intimate setting.
Anybody can visit the president as long as you are a good person. Huwag ka lang kriminal, huwag ka lang hold upper o drug pusher. Pero yun nga, kung hindi ka kilala ni Pangulong Duterte, alangan naman sabihin ni President Duterte, "Oh, hindi ako pa-picture sa'yo." Eh kung sabihin ni Alice Guo, "Oh, pasalamat ka nga, pa-picture ko sa'yo. Hindi ka naman magandang lalaki. <laughs> Bakit ka ayaw magpa-picture sa akin?" Di ba? Ganun lang yun. Pag politiko ka, anybody can have pictures with you.
Pero sir, kumbinsido ka na na nagiging national security threat na yung POGO dito sa atin?
Yes, oo.
Kumbinsido na ako. Mahirap yan, mahirap, mahirap. Lalong-lalo na with the situation developing at the West Philippine Sea, mahirap na.
Okay, Mayan, meron ka pa? Okay na. Okay? No more question?
Okay na tayo.
Okay na? Wala ka nang gusto idagdag, sir?
Wala na, wala na. Okay na ako. Okay na.
<laughs> Kumusta pala si Digong at saka si Senator Bong Go at saka si Baste, sir?
Salamat, salamat ha. Thank you. Well, nag-usap kami ni Senator Bong Go kagabi. Sabi niya, nag-usap na kami pre. Okay na kami. So okay na daw sila. Umuwi si Senator Bong Go siguro last weekend ba yun? O kailan ba siya umuwi? Masasabi niya sa akin kagabi, okay na pre, nag-usap na kami. Yun lang, alam natin, si Senator Bong Go is not a quarrel type of person. Di ba? Tahimik lang yan, hindi yan palaaway. Hindi nga yan masyadong nagsasalita sa mga issues dahil gusto lang niyang makatulong sa kanyang kapwa, tumulong kung may maitutulong, pero hindi siya yung type na vocal at palaban.
Vocal.
Yung palaban, ako yon. Ako yon. Hindi siya. Ha? Ano yon?
Oh. So sir, kaya kalbo. <laughs>
<laughs> Ay! Ay! Ako pa naman sponsor ngayon sa snacks ninyo.
<laughs> Joke lang daw yun, sir.
<laughs> Joke lang yun, joke lang.
<laughs>
Di? Wala, do you think that's my weakness? Yung aking pagkakalbo? Do you think that is a threat to my personality? No.
Marami ka nga kakampi.
It is my strength, yung aking pagkakalbo.
Yeah. So sir, si Baste,
It is my strength and it is my opportunity to be known to the people. Yung aking pagiging kalbo. Huwag kang mag-alala.
<laughs>
Kahit sabihin mong kalbo ako, walang problema.
So sir, si Baste, kay Senator Bong Go lang medyo sumama ang loob for not being vocal sa mga problems ng Davao.
Yes.
Sa inyo, hindi.
Wala naman siya sinabi.
Oh.
Wala naman siya sinabi.
And then ngayon, okay na ho sila dalawa.
Okay na sila. Okay na.
Okay, Mayan.
Pero kayo sir, ano, nag-uusap din kayo ni Mayor Baste regarding the issues about Davao?
Okay.
Sa, kuwan lang, sa Facebook. Yun. Facebook.
Parang yun ang ipinagtatampo lang niya eh.
Oh. So, ang gusto ba ni Baste?
Eh, alam na, may mga pronouncement na naman tayo dyan sa mga nangyayari. Kaya siguro hindi siya nagtampo sa akin. May mga pronouncement rin naman tayo.
Yung nga lang yung issue sa yung raid sa Kingdom of Jesus Christ sa Davao City, I reserve my comment dahil nga nag-file si Senator Robinhood Padilla ng resolution asking my committee to investigate, conduct an investigation in aid of legislation doon sa nangyari sa KOJC, Kingdom of Jesus Christ.
Robin. Conduct.
So, kung mag-comment ako na mag-comment ngayon, mapipreempt yung aking investigation. Baka sabihin nila, wala na, useless yung investigation ni Bato. Bias na yan dahil meron na siyang kinakampihan sa kanyang mga comment. So, hindi muna ako mag-comment para hintayin natin yung resulta ng investigation.
Pero sir, magiging fair yung investigation considering na malapit ka nga din kay Pastor Quiboloy.
Considering na I am a former chief of the Philippine National Police, at the same time, I am a Dabawenyo. Yung mga tinamaan doon sa raid ay mga kababayan ko, mga taga Davao. So, you expect fairness. Kasi, puro mahal ko yung dalawang parte. Mahal ko ang PNP, mahal ko ang Kingdom of Jesus Christ na mga Dabawenyo.
Okay. Kaya magiging fair ka.
So, sa gitna ako. Hindi kayo makahanap ng unfairness or bias sa aking gagawing investigation. Thank you.
Okay, Mean, last.
Sir, sorry, pahabol na lang.
Man.
Sir, yung sinabi niyo kasi kanina nag-usap na kayo ni Senator Bong Go na parang Lone Ranger yung campaign niyo, guerrilla style. May we know what do you mean by that, sir? Anong itsura nung i-launch yung campaign kung sakasakali?
Eh kung saan lang kami i-accommodate, doon lang, parang NPA ba? Kung sino yung masa nila doon sa kabaranggayan, doon lang sila pupunta, aakyat sa bahay ng masa.
Doon. Ah, yun ang guerrilla.
Kasi mamaya, pag aakyat ka sa hindi mo masa, i-report ka sa PNP, report ka sa army, patay ka. Parang ganun. Kasi, kung sino lang mag-accommodate sa amin. Yun lang kasi, hindi ka nga part ng administration, wala kang sariling entablado na aakyatan. Hindi kagaya pag manok ka ng administrasyon, eh, may sarili kang entablado sa lahat ng LGU, sa buong Pilipinas, kung saan kanyo gusto pumunta, meron kayong venue, meron kayong host, meron kayong mag-asikaso, ganun.
May tablan.
Eh kami, wala kaming ganun. So, guerrilla type, kung saan lang makahanap ng tsansa, tsyuk, tira, tsyuk, ganun. Yung guerrilla nga, kung saan lang makahanap ng opportunity, strike, withdraw, strike, withdraw, ganun.
Sir, ano bang itsura ng PDP Laban ngayon? Since, sorry sir, di ba, inamin naman natin na mahina sa ngayon, sir. Walang centralized funding kayo, sir, sa campaign kung sakasakali.
Noon nga na ruling pa yung PDP Laban sa ng presidente pa si Pangulong Duterte, 2019, at that time, Eh, ang support naman is nasa baba. Nasa baba, hindi doon sa partido. Sabi mo, yung partido mayroong pondo, mayroong resources na gagastusin para sa magmamount kayo ng campaign. Ah, hindi po ganoon ang PDP Laban. Wala pong pera ang PDP Laban. Mahirap po yun na yung PDP. Mahirap po yan na partido. Walang pera.
But with the Dutertes coming in, tingin niyo mas magiging maayos yung campaign strategy ninyo for 2025?
Yes, most likely. Dahil nga, mayroon pa rin kahit papaano, may mga LGUs pa rin, may mga gobernador, mga mayor pa rin na humahanga kay Pangulong Duterte at willing to support the group kung pupunta sa area nila.
Okay, last question for Raymond.
Mon.
Looking forward so 2025, syempre, nabanggit mo nga kasi na para bang naghahanap kayo ng makakatulong sa inyo, especially with Senator Bong Go. Wish nyo pa rin na kung sakali, without considering na may, wala, halimbawa, walang tatakbong mga Duterte at kayo na lang, wish nyo na mapasama sa administration ticket?
Hindi wish, kundi alam nyo, mas maraming susuporta sa iyo, mas malaking chance mo manalo, di ba? Normal yan. Tatakbo ka. Bakit ka, you run to lose? No, you run to win. So ano ngayon ang mga maging chance mo pag tatakbo ka? Saan ka makakuha ng malaking tsansa? Eh pag kinarga ka ng Malacanang, ng administration, napakalaking tsansa mo dahil administration yan eh. So, mas maraming kakarga sa'yo, mas malaking tsansa mo. So, yun lang naman. Kahit na hindi tayo gawing manok nila, kung basta hindi lang tayo gigipitin, okay na yun.
Mapasama sa slate.
Ha?
Pasama kayo sa slate, sir.
Ay, hindi tayo pwede mag-demand, hindi tayo pwede kuwan na isama tayo dahil baka puno na sila. Baka puno na sila, hindi na tayo maikarga.
Sir?
Or kahit na hindi na puno, baka hindi nila tayo type. <laughs> Bakit ka na ikakarga kung hindi ka nila type? Di ba? So, ganun lang yun.
Sir, physically, kaya pa ba ni dating Pangulong Duterte mangampanya at umupo for 6 years as senator? Physically, kaya pa ni dating Pangulong Duterte?
Medyo lumakas naman siya ngayon nung wala na siyang trabaho, nang hindi na siya presidente. Lumakas naman siya kahit na may edad na siya. Pero very sharp pa rin yung utak niya at ganda yung aura niya.
Kasi, di ba? Maraming mga 80 years old and above pa na senador noon. Noon, noon pa. Noon. Tingnan nyo sa records ng Senado, maraming mas matatanda, di ba?
Enrile. JPE.
Marami. Oh.
Sila Drilon.
Kaya niya yan.
Kaya. Okay, on that note, thank you so much, Senator Ronald Bato dela Rosa, and also to Sedi. Thank you so much.
Salamat.
Sir, sa ulitin, this is your second time sa Kapihan.
Thank you. Second time, oh.
Pero naging traumatic ba yung first? Hindi. <laughs>